Ano-ano mga pinagkakaabalahan mo ngayon?
Ah, uh, Valorant, Genshin, yun lang naman. Lupa ako rin naman eh.
<laughs> Laro tayo susunod.
Magaya ka naman ng iba. Para naman di tayo naka-hardstuck lang sa iron, no? Para naman umangat tayo.
Mag- Asan na ba yun? Nag-chat na ba?
Di pa nga eh, ang kulit.
Diyos ko, wala pa rin pinagbago.
Oh, ayun na pala si Nazo.
Uy, yun! Guys! Dito na ako. Guys, oh my God, I'm so sorry na late ako kasi, ay! Grabe, binili ko pa to, kaya ako nagtagal. I'm so sorry.
Ay nako, wala pa rin pinagbago.
Oras na pala, oh. Sorry na kasi. Oh. Ito po yan.
Oh, sige na. Sige na, sige na. Punta na tayo dun sa, ano, pupuntahan natin.
Tara.
Baka pa tayo.
Sige.
Tara.
Late ka na naman. Hindi ka pa rin nagbabago.
Do.
Siguro may kinika ka, no?
Ay! Wala akong kinita, no? Alam mo niyo naman. Kayo lang number one sa buhay ko.
I know. Pero legit nga, ilang taon na ba tayo nung huli tayo nagkita? Mga, mga two years, no?
Hmm? Two years lang yun? Halos parang five years na sa sobrang tagal natin di nagkita.
Anong five years? Diyos ko, kaka-late mo yan sa math eh.
Lo, kaya lang naman ako nalilate sa math kasi naasikaso ko yung mga assignment nyo sa akin yung pinapagawa lagi.
Wow!
Kaya naman yung ganyan, ganyan lang kayo, ano, kain kayo ng kain, ngayon ganyan na kayo.
Wow, ah. Kaya naman kami.
Naalala niyo pa?
Hmm.
Mm.
Yung ano, <laughs> nadapa si Mark banda doon, di ba?
<laughs> Takting yun, naalala niyo pa yun?
Tsura mo doon parang kambing na nasubsob sa lupa.
Loko. Pero, mas masaya pa rin kung kasama natin si Anna, no?
Nagmamadali kasi. Mas nauna pa sa atin.
Oh, andito na pala tayo.
Handa mo na may gamit?
Hey, Allen. Kala mo nakalimutan ka na namin, ha? Ba't mo naman kasi agad kami iniwan? Naalala mo sa punong to? Dito tayo nakaupo. Dito tayo tumatambay lagi. Tapos, dito ka pinakamasaya. Dito ko nakita yung pinakamagandang ngiti. Bakit mo kami iniwan agad? Miss na miss ka na namin. Ano, binabantayan mo kami dyan lagi, ha? Kami nandito lang kami palagi para sa'yo, hindi, hindi ka namin makakalimutan. Love you, Allen.
Okay. Um, siguro, bibili muna ako ng pagkain natin, ng merienda. Para naman, para naman mawala yung kalungkutan natin dito na uh, nakita tayo ni Allen na malungkot, pero dapat nga masaya tayo na nakita natin siya, nakita niya tayo.
Um.
Kasi, huwag mo na ang pagkain na. Sige. Kain mo na dyan.
Naalala niyo pa?
Hmm.
Mm.
Yung naalala ko?
Ano ba naalala mo?
<laughs> Naalala ko dun, no? Dun banda. Nag, ano, impromptu picnic tayo dun, di ba?
Mm.
Ha?
<laughs> Oo, nag-impromptu picnic tayo dun. Takbo agad tayo sa grocery kung ano-ano pinagbibili natin eh.
Kasi kayo naglilista agad, di kumuha lang kayo na kung anong, anong mga pagkain.
Ayan, kaya nga wala tayong banig nun kung ano-ano yung pinag-uupo natin dun.
Acting yan. Punong-puno nga ako ng kagat nun eh.
<laughs>
<laughs> Pinapak ka, no?
Walang tinira sa balat. Oo nga eh. Pinapak ako eh.
No.
<laughs> Awet.
Oo pala, yung, yung isa ko pa naalala yung ano, yung Nag, ah, gumawa,
Mm.
Ano?
gumawa tayo ng video sa ano, sa P E.
Oh.
Kahit individual yon, nagtulungan na lang tayo na ano,
<laughs>
Ay, oo.
naisipan na lang natin na pumunta sa S M North.
Individual, ginawang group work, no?
Oo.
Oo nga.
Ugali niya eh.
<chuckles>
Bale ano, parang doon tayo sa ano, 'di ba? S M North, ah, Annex Bowling Center, 'di ba?
Oo, oh, oh, may table tennis din ako doon.
Tapos parang, ah, tas sharing.
Nak!
Naalala ko nga yung ano, umutot ako noon tapos yung sinisisi si Jabez.
<laughs> Sa harap pa ng teacher yun, Diyos ko!
<laughs> Taktiyan.
<laughs>
Tapos hindi natin alam kung sino. Memorable sa atin 'tong lugar na 'to.
Oh, bakit?
Kasi yung guard dito eh. <laughs> Palagi ako pinapagalitan, trip ako noon eh. Pinapakita pa sa akin yung pototoy eh. Sabi, pa, pototoy mo.
<laughs>
<laughs> Ayun, taktiyan. <chuckles>
Ang patat.